Ayan guys, gagawa tayo ng tuna egg sandwich. Ayan, yung egg ay pinapakuluan muna at eto na yung tuna. Sinala muna natin. Pagkatapos, eto yung mayo at yung eto, pickles. At yung white onion. Ayan, lalagay ko na dito yung white onion. Pagkatapos, lagyan natin ng pickles. Ayan, konti lang. Mga isang kutsara muna. Add to taste na lang tayo mamaya. At ilagay na natin tong mayo. Ayan. Lalagyan ko rin siya mamaya ng pamintang durog. Ayan. Simutin natin dahil mahal ang ingredients. Ayan, halu-haluin lang. Mag-a-add pa tayo dito ng egg, kaya mas dadami pa ito mamaya. Ayan, mekos-mekos lang natin. Ayan, maglagay na tayo ng pamintang durog. Ayan, tansya-tansya lang to guys. Huwag natin pakaramihan kasi may mga kakain ding bata. Ayan. Mag-a-add din ako ng konting salt. Ayan. Ayan, konting salt lang guys. Ayan, malinis yung kamay ko. Ayan, mix-mix muna natin. Wala pa pala dito yung ating itlog. Ayan, inubos ko na pala yung pickles guys kasi konti na lang naman yung natira at para mas lumasa yung ating spread. Ayan, smash na natin yung egg. Smash ko lang ng tinidor. Ayan. Bago natin siya ilagay doon sa pinaka-spread. Pampalasa at pampadami din kasi ito guys. Ilagay na natin siya.
Bako man palang ko pa na, baby.
Ma!